Thank you, Mr. President, for coming here. Rest assured, Po, that Congress recognizes your role as our former president, and we will extend to you the respect that the position deserves. Maraming salamat, Po. Respect, but not deference, Mr. Chairman. However my friends colleagues let me draw a clear line here while we should be respectful we cannot be differential Mga bayan watching today with us it is important to stress that respect and deference are two different things it is vital that we as the representative of the people remember that distinction because our ultimate allegiance is not to any one individual, no matter how high their office. we answer to a power greater than any president. we answer to the filipino people and to god. as scripture reminds us in romans 10.3, and i quote, since they did not know the righteousness of god and sought to establish their own, they did not submit. To God's righteousness, our fidelity belongs to the Lord alone. Our mission is to seek the truth, and we shall not be swayed from the path. As we have said time and time again, we have organized this inquiry with a solemn purpose to recommend avenues for justice to be served, seek accountability, and uncover the truth. As we adhere. To the rules of inquiries in aid of legislation, and inherent to this is our moral obligation to stop the vicious cycle of extrajudicial killings against our people, who cannot defend themselves; to stop the blatant violations of our constitution and our laws by scheming individuals and criminal syndicates; and to abate the social menace of illegal drugs. It is our sincere hope that the former president's presence here today will aid this objective, not hinder it. Today, we ask everyone here, including the former president, to speak openly and honestly as this inquiry's goal is not to cast blame for its own sake, but to serve the cause of justice. Mr. Chairman, marahil po hindi na ako nakikilala ng ating former president. Magpapakilala po muli ako. Mr. President, ako po si Bishop Benny Abante, ang Pangulo ng Bible Mo, Bible Believers League for Morality and Democracy, na mayroong 6,000 churches sa buong mundo. Kung naalala niyo, Mr. President, bago kayo tumakbo, And you were still deciding to run. I was invited by a common friend to meet with you. And we did at the Fairmont Hotel in Makati. I hope that you would remember that. With me are two pastors. And we prayed together. I prayed for you, asking the Lord to give you the right decision to run for the presidency. I do not know you from Adam. Mr. President. But I believe in your cause. I believe in your plan. And because of this, Mr. President, I work hard to campaign for you. Many of the pastors of the Baptist community voted for you. Gusto ko pong maranig ito ng mga DDS trolls at DDS bloggers na tumitira sa amin at sinisira ang aking reputasyon. Gusto kong sabihin sa kanila, ilang boto ba ang ibinigay nyo kay former president? Ako po, Mr. President, libu-libong boto ang binigay namin sa inyo. Nagpasalamat ba kayo sa akin? Hindi. Nilapitan niyo po ba ako? Hindi. Mabuti pa, Senator Bongo, uh, Mr. President, nagpunta sa aking simbahan at nagpasalamat sa pagkasinuportahan namin kayo at siya, Mr. President. Now, gusto kong sabihin po dito sa quadcom na ito, ako ba'y lumapit sa inyo para humingi ng pabor? Hindi po. Ako ba'y lumapit sa inyo para magrekomenda ng justice, magrekomenda ng general, magrekomenda ng cabinet secretary? Hindi po. Hindi ako nagpunta ng Malacanang nung kayo nanunungkulan sa loob ng anim na taon. Isang beses lang. Ako po ay nagsabi kay Sen. Bongko, kung maaari na makapag-usap po tayo, pumayag po siya at nag-usap po tayo, if you would remember that, Mr. President. Nag-usap tayo confidentially. Ano pong ginawa ko? Binuksan ko po ang Biblia. Ipinakita ko sa inyo na walang ibang tagapagligtas kundi ang Panginoong Yesu Kristo. Ipinakita ko sa inyo ang maaaring magbago ng buhay natin, walang iba kundi ang ating Panginoon. Sinabi ko sa inyo ang nakalagay sa John 3.16, For God so loved the world, that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish, but have everlasting life. Binantayan ko ang inyong panunungkulan. Nakita ko na maganda ang plano niyo. Nakita ko po, Mr. Chair, na ayaw ng Pangulo na itong bansang Pilipinas mahulog sa kamay ng mga drug, uh, drug lords at drug traffickers. Maraming maraming salamat po sa inyo. Nagsimula kayo ng war on drugs. Kami mga kapastoran, believe po sa inyo, sa inyong ginawa. Sabi nyo, six months lang, kaya nyo tapusin ang drug, war on drugs nito inabot po kayo ng an na taon. Hanggang ngayon, meron po tayong war on drugs. Hindi po namin nakalain, Mr. President, na sa war on drugs na yan, mamamatay ang more than 30,000, Mr. President. Hindi ko akalain na more than 7,000 na mga drug pushers ang mamamatay sa kamay ng mga kapulisan at sa kamay ng mga riding in tandem as sinabi po ng ating ibang kapulisan, at gusto kong sabihin, hindi po lahat ng kapulisan sapagkat ang karamihan po ng ating kapulisan, mabubuting tao at naisprotectahan ang bansang ito. Pero ang ilang mga pulis pumatay po at dito nag ang ilan na merong reward system na inyong itinanggi nung kayo ay nag-testify under oath doon sa Senado. Ngayon po, bilang bishop po ng Bible mode, hindi ko akalain na kinakailangan pumatay tayo ng more than 30,000 people para masugpo po ang drugs sa atin. Aba, Mr. Chair, talo pa natin ang Mexico. Sapagat ng Mexico, Mexico nakita ko wala pa ang 10,000 namanay. Talo pa natin ng Colombia. Naging killing fields po ang Pilipinas nung panahon ninyo, nung kayo nunungkulan naniniwala po kami na dapat hindi manatili ang drugs dito sa ating lipunan. Subalit, so, hindi po ako naniniwala na dapat tayong pumatay ng more than 30,000 people. Dahilan dito, dahilan dito, pinatay si Kian Alejandro. Anong kasalanan niya? Pinatay ang isang 3-year-old na bata na nahagip ng stray bullet dahilan pumatay sa isang drug pusher. Pinatay ang nine year old na bata doon sa Kaloocan, uh, Mr. President, Mr. Chair. Ang kanyang bala ay nandun pa sa kanyang katawan nung siya'y nilibing. Sabalit, so, anong sabi ng funeral service? Siya po'y namatay dahil sa pneumonia. Pinatay po ang isang driver ng tricycle driver sapagkat so, sinakay niya ang isang drug pusher. Yung drug pusher pinatay pero yung driver ng tricycle pinatay din. Mr. President. Hindi niyo po alam to. Hindi niyo po alam to. Ngayon, meron pa. Meron pong isa. Dahil sa tokhang, kumatok sa isang pintuan, hinanap ang isang taong nangangalam pilo na isang drug pusher. Hindi nakita. Pinatay. May pinagtanungan. Yung pilo, buhay pa. Mr. President, Mr. Chair. At naglalako pa palagay ko ng drugs ngayon. Hindi ko po maintindihan to. Hindi ko po maunawaan kung bakit ganon. Samantalang sinuportahan kayo ng maraming pastor ng Baptist community, ang ilang mga kapasoran po nandito at ilang mga pastor namin nanunood ngayon at pinapakinggan ang aking tinig, Mr. Chair. Ako po ay binabash araw-araw ng mga bashers, ng DDS troll, ng DDS blogger, bloggers. Minumura itong taong ito sinisira ang aking reputasyon. Minumura po ako ng katulad ng inyong pagumura, Mr. President. Hindi ko akalain kung bakit gagawin nila yan. Ang tanong ko, ilang boto ba ang ibinigay ng mga DDS vloggers sa inyo? Gusto kong sabihin sa inyo, I can testify on this, na libu-libong boto ang nakuha nyo sa Baptist community at hindi ako humiling ng anumang pabor sa inyo, Mr. President. In fact, kung naalala nyo, Mr. President, sinabi ko kay Sen. Bongo na nais kitang impitahan sa, pag, uh, sa aming celebration ng National Baptist Day, Mr. President. Dihinto ko lang po yung pahikipag-usap na ito ni Delga sa ating presidente para po makapag makip, makapaginig po sa akin ng tama. Inibitahan ko kayo. Nagpunta ko kayo. Mr. President. Doon po sa SMX, nakita nyo ang 7,000 na mga Baptist leaders na nakinig po sa inyo. Sa inyong speech, Mr. President. Oo. Doon po sa speech ninyo, sa harapan po ng mga bishop at ng mga pastor, nagmumura kayo. Pinagbigyan po namin kayo kahit na hindi maganda sa amin makarinig ng mura, pinagbigyan po namin kayo dahil kayo ang Pangulo at dapat, na, dapat namin kayong respeto, Mr. President. Andito ako, nakaupo sa harapan niyo. Nagpapasalamat sa pagkakataong ito na masabi ko ng buong katapatan sa inyo ang ginawa ng more than 6,000 na ng mga kapastoran ng Bible mo para sa inyong eleksyon bilang Pangulo ng Pilipinas. Nung akin pong uh, nung akin pong uh, uh, nag-file ako ng bill, Mr. President, yung pong tinatawag nating Republic Act 11897, an act declaring the second Thursday of January of every year a special working holiday to be known as National Baptist Day. Sinuk Sinuportahan po ito ng lahat ng mga congressman. Sinuportahan po ito ng lahat ng mga senador. Okay. At nilagay po sa inyong opisina. Pinirmahan nyo ba ang bill na yan? Hindi po. Naging batas yan because it lapsed into law after 30 days. Pero okay lang po sa amin yun. Okay lang po sa amin yun. Yun na lang siguro ang maaaring pasalamat ninyo, Mr. President, sa amin. Bilang pagboto namin sa inyo ng mga libo-libo mga Baptist leaders at Baptist members sa buong kapuluan. Hanggang ngayon, nirerespeto po kayo ng aming kapastoran. Hanggang ngayon, pati yung kapastoran po namin sa Mindanao, ginagalang kayo. Marami yung pastor sa Dabao na ginagalang po kayo. Bakit po? sapakat kayo ay naging Pangulo ng Pilipinas. Ang kahilingan lang po namin dito, Mr. President, habang kayo po ay kinakausap namin ngayong umaga, ang kahilingan lang po namin dito ay sana po naman respetuhin po ninyo ang quad com hearing na ito. Sa pangamagitan ng hindi paggamit ng mga vulgar words, Mr. President, sapagkat gusto kong sabihin sa inyo bilang warning na kapag kayo po ay nagmura sa Quadcom hearing na ito, I will make a point of order on you. Meron po akong batayan na batas sa tinatawag po nating disturbance of proceedings. Gusto kong basahin do po sa Psalms 109 17 to 18 and 28, hindi ko alam kung naniniwala kayo sa Diyos. Hindi ko alam kung naniniwala kayo sa Biblia. Samantalang sa isang pagkakataon, tinawag niyo ang Diyos na stupid, Mr. President. Tinanggap po namin yan sa pagkayo Pangulo. Oo. At napapasalamat ako. Hanggang ngayon po, buhay pa kayo. Kahit na po tinawag niyo ang Diyos na isang estupido, Diyos. Oh. Hindi ko alam kung katanggat-tanggap yan sa lahat na mga nakikinig sa akin ngayong umaga. Pero ito po, gusto kong basahin sa inyo bilang isa rin namang warning. Sa so wikang Tagalog, babasahin ko. Sapagkat iniisip niya oh, ang manumpa, ang magsabi ng masama, kaya darating niya sa kanya sapagkat hindi siya nalugod sa pagpapala, kaya malayo yon sa kanya dahil binihisan niya ang sarili niya ng pagsabi ng masama o pagsumpa na gaya ng kanyang sariling damit, yao'y papasok sa kanyang kalooban na gaya ng tubig at gaya ng langit sa kanyang mga buto. Hayaang sumumpa sila. Hayaang sila ay magmura. Ngunit magpala ka. Ang kahilingan po namin ngayon, Mr. President, sana po, imbis na mura ang marnig namin sa inyo, sana po, bigyan nyo kami ng pagpapala sa Quadcom na ito. Sapagkat hindi personalidad ang tinutukoy namin dito. Ang tinutukoy po natin ito, issue, issue na kinakailangan po natin tuldukan sapagkat ito po'y kailangan ng ating bayan. Kapag sila'y bumangon, sila'y mapapahiya. Ngunit ang iyong lingkod ay magagalak. Yan po ang sinabi sa Salmo, Mr. Chair, Mr. President. Salamat po sapagkat hinayaan niyo ako na magsabi sa inyo ng buong katapatan na walang halong anumang pagkukunwari, Mr. President. Ginagalong ko pa rin po kayo. Hindi po dahilan ay kayo kundi dahil sa minsan naging Pangulo kayo ng Pilipinas. Kaya nga po ang aking opening remarks is what? Respect, not deference. We are not here to give you obeisance. We are not here to give you obedience. We are not here to submit to you. We are here as equal members of this house, Mr. President, Mr. Former President. You are now a private citizen. And I hope and pray that you would give us equal respect as we give you equal respect today. Maraming maraming salamat po, Mr. Chair. Thank you, Congressman Abante.